Kagawad po ako sa Barangay Maliko-liko, Evelyn Riparip.
Kagawad. Evelyn Riparip, kagawad sa Maliko-liko. Siya nakakuha sini nga
kais. Ay, thank you.
Maupay na alas 12 didi sa Maliko-liko. Adi nagpapa-fish hunt ako. Una makaimod sa ako, ha. Otrohon ko, ha. Una makaimod nga naimuran sa cellphone nga may post ako, nga followers ko. Pag nakapost ako, mao pala an tikang. Okay. Sige po. Simbahan sa Maliko-liko. Nagba-vlog la po. Oo. Yan. Auditorium sa Maliko-liko ngan simbahan. Yan, Maliko-liko Elementary School. Niyan ko pala ini maabot nga ira lugar, Maliko-liko, kaya pasyada na kita. Waray pa nakapansin san ako gin-post. Eh, kung talaga may ako didi sin followers, yan, kung mabasa niyo, may gin-post ako, may akong kaisuroda. Yan, kaso medyo nakalibot-libot na ako, man waray pa. Sige, hulat-hulat la kita. An sa mga nag-chat sa ako, nga sa Liko-liko, didi naman sa Maliko-liko, magpa-fish hunt to, adi na ako. Medyo waray pa nakapansin. Damo man may mga kapot nga cellphone. Yan. Yan, tapos, may gripo sira, si Bununoy, ada naghihinsaw. Ayan. Tapos may yang sira sin sapa didi. Oh, kaupay doon maglaba, oh. Ayan. Oh, ayan. Ayan, hello, Maliko-liko. Didi ada ho, didi ada, may agihan pa didi. Pasyadahon ta la ini nga kuan. Pasyadahon ta la. Ayan, mukhang palagbas. Palagbas kita dito sa gin-agihan ta kanina. Ayan. Okay, sige. Niyan na lugod, maliko la ako.
Ah, sige.
Pero nag-iimod ka sa vlog ko? Nag-iimod ka? Hasta niyan nag-iimod ka?
Oo.
Okay, sige. May bag-o ako nga post niyan doon. May bag-o ako na post. Dapat mabasa mo. Basahon na, makadi la man ako didi.
Waray ka la signal?
Wifi la kasi ako.
Pero may signal ka niyan?
Hindi, waray. Naghuhulog la.
Ay. Dapat maghulog ka, imo ra na ako post.
Ah, sige.
Dapat laksian mo. Tip ko sa imo, laksi ala. O, laksi ala. Kay kun may mauna sa imo. Ayan. Ayan, o, mga followers ko daw sira. Sa liko-liko, mga kuan ko daw siya. Yan, hello. Shout out sa ira, mga taga Maliko-liko.
Shout out sa mga taga Northern Samar, Maliko-liko.
Okay, nano ngaran mo?
Budo.
Budo. Shout out kan Budo. Budo Galura, shout out, Maliko-liko. Yan. Followers ko ikaw?
Oo. Kaya nahanapan ko ngani ikaw, kuan. Di ngani may kinis.
Kaya ngani dapat naka-follow kamo, nag-attender kamo sa iyo niyan cellphone, adi ako. Di ba? Oh, yan. Maliko-liko, adi kita sa ira. Hello. Dapat kung followers ko, nakaimod kamo sa nako post niyan. Okay. <laughs> Sige, kamo mga followers ko, Dodoy Music 2.0. Pero kinahanglan followers ko la. Tapos darahon niyo yung cellphone, ngan ipaimod niyo sa ako kun ano na ako gin-post. Unahan la po, unahan la po.
Po, followers.
Ayan, may nabasa ka na? Oh, nano man ang sugad ko?
Adi kuno siya sa Bisan, taga Maliko-liko, adi ako sa iyo niyan.
Oh, sige, diretso.
Una na followers, dara an cellphone, patunay na followers ko, may suruda ka. Go!
Oh, kadi. Oh, kadi. Okay, adi, adi, adi. Una ka nagdaop sa ako, adi, followers ko.
Followers ko ako nimo.
Nakabasa sa na ako, ano, okay. O sige, umupod ka sa ako, may suruda ka. Kun ano naka-drawing dida, mao ano mo. Okay. Ayan, ayan, ayan. Sige. Ayan. Ayan.
Naka-claim sang kan Dodoy Music.
Ayan, kadi, kadi. Kada na din. Sige, buklad. Mao ito na nimo.
Ay,
imo ito. Bali, nano ngaran mo?
Kagawad po ako sa Barangay Maliko-liko, Evelyn Ripare.
Kagawad. Evelyn Ripare, kagawad sa Maliko-liko. Siya nakakuha sini nga
Kais.
Kais, oh, damo. Sige, pwede mo bukladon. Hala, pakibuklad na.
Ay, thank you.
<laughs> Okay.
Thank you po. Followers pa ako ni Dodoy Music.
Okay, okay. Shout out, shout out. Adi, adi.
Adi,
nakakuha si Kagawad. May suruda na. Okay. Sige.
Salamat po.
Okay, salamat. Sige. Bye-bye.